What's up mga kalaro? Ayan, mga kalaro. Yo, alas 6 ng madaling araw. Tumulog kami. Pero tignan nyo. Nakapulot na pala ako nung kanina. <laughs> Hindi ko na na-vlog. O, nangalahating sako. Ngayon, punta tayo ng town. Kasi dumating na yung barko. Ito na yung barko. Yan. Dumating na naman yan. Nangalkal na naman ako. Eh, wala akong dalang cellphone kanina. Kinuha ko na kasi ano. Kasi baka may dumating na sasakyan. Nakita ko kinukuha eh. Eh, kung sino mauna, kaya kinuha ko na. Tapos yan, no? Ano, alas 3 ng madaling araw. Pero, parang gabi. Kaya, umulot tayo dun sa taas. Town. Alright, mga karo. Tara, let's. Yun nyo, wala lang yelo, no? Pero lamig pa rin. Meron tayong kalahating sako. Ito na. <laughs> Dadagdagan natin to. Alright, go to the town.
Later.
Yes, yun mga karuro. O, ayan, oh. Yes, no? 1 point kagad, no? Tara. Dito lang yan. Nakita. Sa baba, baba tayo rito. Ayun, medyo delikado. Pero walang delikado sa atin. Yeah. <clears throat> Sayang yun. Ayun, oh. <laughs> Bumaba pa ako dito sa baba. Bata pa ito nakita eh. Yes, yun ang aking sako. <laughs> Kasi sayang to, dos to eh. O, diba? Ano yung kung gaano kataas yung inakyatan ko. Yung taas. Akyat tayo ron. Alright. The next level tayo. Let's go. Meron ako nakikita doon sa baba. Baba tayo. Pero doon tayo daan sa hagdan. Alright. Tara, punta natin. Ano mga loro? Buwis buhay ako. <laughs> Gawin natin itong isa. Ayun, oh. Ang taas ng pinanggalingan ko. Isa. Yes. Meron pa rin ako nakita isa eh. Tingnan natin. Ay, basag na. Hindi na isa. Tingnan natin na. Ayun na lang. Hindi pala nabibenta yun. Meron doon isa kasi matarik. Delikado. Tara, balik tayo. 1 point lang yun. Ito naman. Napitpit na. Yung basag. Okay na yan. At least, di ba? Makakapaglinis pa tayo rito. <laughs> Tara. Ayun, sa ilalim, isa.
Alright. Ay puta guys. Nabasa ako. Luma na to. Hindi na pala. Matagal na pala yan. Mga luma pa na ako ng bote. Ano, akyat muna ako ha. Alright. Aro, tignan nyo. Alas 4 ng madaling araw. <laughs> Ang gabi, no? Yan o, alas 4 ng madaling araw. Isipin nyo na. Diba? Tayo. Gising pa. Kasi pauwi na ako galing trabaho. Ito na yung pinaka-exercise ko araw-araw. Lalakad ako. Di malaking tulong pa. Nag-exercise ka na. Nagkapera ka pa. Diba? Ayan. Siyempre, yung mga tao, hindi na niya. Ayan, yung sira-sira na. Dito ko na ito. Ako sa kanila. Diba? Nag-exercise ka na. Pera ka pa. Oh, diba? Mas kalahating sako na to. Mamaya, dun sa town, marami to. Kasi kahapon di ako umikot. Kahapon di ko na na-vlog. Nakadali ako, kalahating garbage bag. Grabe. Dun sa barko. Panay dating ng mga turista ngayon eh. Hindi ko na na-vlog yun. Kasi, ang dami kong bitbit. Pagod na rin ako. Okay na yun. Ito, vlog natin to. Tara, malapit tayo dun sa town. Alright. Alas 4 ng madaling. Ay, 3:30 pala. 3:30 ng mga ano. Oh, 3. 3. Wala pa lang 3:30. Mga ganun. Kasi tayo lalakad eh. Alright. Let's go down. Ang aroro. Kaya pala ako hinihintay. Sabi, ang tagal mo. Kunin mo na ako. Alright, tara. Ang aroro ha. Oh, 3:30 na. Madaling araw. Sabi, tirik yung araw. Ayan. Maliwanag pa lang. Kasi pagdating alas 4, alas 5, may araw na. <laughs> Hindi siya lumulubog. Isipin niyo yun, no? Napaka-simple, no? Dati pinag-aralan namin ito, alam po ng elementary. Sabi ng teacher ko, hindi niyo ba alam na mayroong lugar sa mundo na pag summer, eh walang gabi. Puro araw.
Hindi niya sabi kung mga ilang buwan. Dito kasi, 3 buwan. I-start ngayon. Hanggang July to. June, July. Tapos August, magna-normal na yon. Ilalamig na. Winter, puro naman gabi. Yun ang malungkot. Walang araw, puro gabi. Mag-i-start yun ng October hanggang December to January. Mahaba ang winter. Pero yung winter mag-i-start ng September hanggang April. Ang lamig, <laughs> grabe. Yung pinaka-worst yung December, January. Sobrang lamig ng mga karoro. Tara, ayun tayo. Tingin tayo. Ayun, meron na naman tayo. Naantay na ako. Ayun, oh. Alright. Kita niyo yan, nasa ibabaw ng basurahan. Yes! Tara, kunin na natin to. Pero may isa pa. Tapos may sapatos pa. Ang problema. Ano pa kaya ito? Ay, hindi na. Sira na. Warak na. Dito sapatos, tinatapon lang. Isipin niyo yun. Pwede kailangan ko lang yung bote. Kunin ko lang yun, ha. Dalawa pala yung bote. Ah! Dalawa yung bote. Tara, pangit yung sapatos. Tinignan ko. Hindi maganda. Wala na. Kasi mga kardalas, hindi ko na vlog. Nakapulot tayo. Ito, bote sila na. Ito tayo sapatos dalawa. Sa winter shoes. Saka Timberland. Air shoes. Nandun na sa pina. Bago pa. Yung Timberland, tinapon na ng may-ari kasi medyo marumi. Nadumihan lang. Dito pag nadumihan lang, tinatapon mo. Mga arte tao rito. Doon. Medyo marumi na yan. Yung jacket. Marumi. Tsambahan ko yun. Bago pa yung winter shoes na pambabae. Ano, tinabi ng anak ko para sa winter. Yung yellow shoes sa Timberland. Nilaban ko lang. Yun, naging bago na. Pwede ko ibenta yun dito eh. Pero, pinamigay ko yun sa pamangkin ni Mrs. Tuwan-tuwa. Size 10 eh. Size 9 ako. Pero at least, diba, napasabay ko sa umuwi. Yun, meron isang Timberland. Mahal ang Timberland. Isipin nyo. Tara. Nakakarami na tayo. Nakakalahati na. Ayun, may nakikita na naman ako. Ayun, mga baon. Baon sa ilog. Hindi ko naman yung baon. Ubusin ko niya. Alright. Ah. Ay, ano pa to? Hindi pa kaya. Kailangan Puno pa yung yelo. <laughs> Sige, bukas babalikan kita. Hirap pag hindi na natin eh. Tayo rito. Alright. May nakita ako. Isa, teka lang. Ito. Isa. Yes. Ano pa isa? Alright. Ano parang isa. Diba? Tiyaga-tiyaga lang eh. Ano, purong tiyaga lang magagawa. Two. Buti. Ano pa isa? Ay, ibebenta to. Alright. Nakita na naman pa. Padali tayo, apat no. Diba? Sabi sa inyo eh. Tiyaga-tiyaga lang tayo eh. Diba? Alright. Isa. Alright. <laughs> Let's go. Ayan o. <laughs> Isa. Alright. Ayun pa oh, kataas. <laughs> Dami oh. O, di ba? Ay, nakita ko sa ilalim bote. Tingnan natin yan. Alright. So ulit. Ayun ulit isa. Oh, di ba nakarami tayo? Hindi tayo iikot. Walang mangyayari. Pag walang tiyaga, walang nilaga. Tandaan nyo. Alright. May nakita pa ako isa eh. Dito sa ilalim, bote. Saan yun? Ayun oh. Ay, hindi siya basag. Kaya kunin ko lang. Oh, dalawa. Ayan oh. Ang bote. Alright, tara. Ikot ulit. Oh, dalawa. Kita ko. Ito, isa oh. Isa mga juri. <laughs> Sa asnahan. Alright. At ayun pa isa. Diba? Ay, nakakarami tayo ngayon ah. Puno. Puno ang ating ayun pa. Ay, nakita pa ako. Ayun pa isa oh. Diba? Dami ng iniwan ngayon ah. Siya ba yun? Parang hindi. Ay, hindi. Hindi pala. Cup lang pala. Okay. Alright. Ito tayo. Marami tayong nadaanan. Oh. Sa gilid lang. <laughs> Ay, Diyos ko po. Ah, ikot. Ikot ng ikot. Ah. Marami pa tayong ikutan, mga bro.
<laughs> Medyo malayo-layo pa yung lalakarin ko. Malayo-layo pa. Wala na lang ito makukuha. Alright, let's go. Punta naman. Grabe, nakakarami na tayo, no? Alright! Ayun, isa. Isa, uy, dalawa. Ano to? Alright. Dalawa. May event nga pala kanina rito. Ano ko manood sa mami. Yung anak pala ni Kuya GP. Taganok, sumali. Tunay na natin sa ako. Ano na? Grabe. Uy, pa isa oh, Pepsi. Pepsi. Puno na yung sako natin, mga kalaro. Ayun oh. <laughs> Yes! Hindi ko na malaya, nakakapunta tayo. May pa ako ito isa sa'yo, no? Ito. Naku, pinipit. Salbahe yung mga tao rito. Yung pinipit-pit kasi wala na. Wala na to. Ito kasi. Ah, ito, nagbebenta to. <laughs> Nagbebenta to. Nag-play na ako dito eh. Nagbebenta yan. Nagbebenta. Alright, mga kalaro. Marami tayo. Yung basurahan. Isa meron to eh. Wala. Kita ako ng isa. Sana meron. Ah, wala. Ayun, meron doon isa. Alright. Ayun. Ito, Gatorade. Pasok to sa Gatorade. Alright. Ah. Oh. Hindi na ito ano. Dami rito. Kalsada. Meron itong basurahan. Ito, ayun. Ayun, ang dami. <laughs> Dalawa. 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 Isa. Dalawa. Tatlo pala. Hmm? Yes. Ito lang natin. Ano ito mga ito eh. Diba? Ayan, kaso, ano? Kaya pa yun. Yung mga ganun, kaya ko pa magawa ng paraan. Hmm. Ayun, paraan. Ayan. <laughs> Let's go.
Mga karoro. Isang sako na tayo, oh. Mapuno. <laughs> Galang-galang lang, no. Buti nagdala ako ng sako. Ah, napuno. Napuno yung sako natin. Puno tayo, mga karoro. Grabe. Puno. Ayun pa isa, oh. Meron na naman, oh. Eh, puno na. Tara. <laughs> Swerte. O, diba, hindi ako umikot. Puno. Isang sako tayo, ah. Bro, para isang sako tayo. <laughs> Yung sa bahay, pag binuhos ko to, puno na yung garbage bag. Mabenta na naman. Pero kailangan makadalawa akong garbage bag. Grabe, ang saya. Para isang sako ko. Meron pa tayong pupuntahan. Malapit tayo mo eh. Mga kagabi, grabe yung sikat ng araw. Tarik na tarik. Ayan, mag alas 4 na kasi ng madaling araw. <laughs> Alas 4. Wala kasing gabi, bullshit. Alas 4 ng madaling araw. Normal eh, no? Walang gabi kasi. Bullshit. Ang sakit sa mata, oh. Isipin nyo. Oh, sa Pilipinas, may experience yan ng mga Pilipino. Ewan ko lang. Ah, mga adik, dilat na dilat yun. Walang tulugan eh. <laughs> Ayoko rin itong ganitong panahon pag sa atin, no? Sa mga adik, tuwan-tuwa. O, di ba, tulog, wala pang gabi. O, di ba? Walang basagan ng trip. Isipin mo yun. Ah, grabe. Tuwan-tuwa mga adik sa atin to. Isipin mo, mag-alas 4 madaling araw. Paano pa lang siya, liliwanag na yan. Liwanag na. Alright, tara. Bye-bye. Lapit ako sa bahay namin.
Meanwhile.
Oh, yung Julia Cafe. Sa napasok ng anak kong babae. Bubukas na siya bukas. Grand opening bukas. Kaya marami na <laughs> tayong mapuput na bote. Diyan manggagaling. Sure ball yan. Okay. Isang bote. Ayun oh. Kita niyo yun? Alright. Yes. Alright.
Ayan, yung araw, oh. Alas 4 ng, alas 4 na. Sakit sa mata ng araw, diba? Sabi. Sikat ng araw, grabe. Ah! Ito minsan meron, tingnan natin. Wala. Wala check ako. Pasok naman yan, eh. Ito yung tindahan. Nandito tayo sa bahay. Ha! Titingnan ulit ako ng araw-araw. Tingnan natin kung meron dyan. Yun naman, paano mga kalaro? Ayan, tingnan nyo. Ah, sakit sa mukha. Alas 4 na, alas 4 na, madaling araw. Isang oras din ako naglakad. Paano tayo? Isang sako. Ah, dami. <laughs> Jackpot. Isang sako. Akalain mo yun? Diba? Nagsimula lang sa company. Nakakuha tayo ng 1/4 kanina. Inikot ko, diba? Pag hindi ka nag-ikot, sayang. Tiyaga lang. Kasi sa Pinas ka, nagtsatsaga nila kahit magkano lang yung mga bote. Piso isa. Samantalang dito. Tingnan ko baka meron dito. Samantalang dito mga kalaro, ang isang piraso ng bote, 16 pesos. Nagbibenta ako, umaabot ng 200, 400, minsan 500. Eh, ang 100 sa pera natin, sa 800 na. Isipin niyo yun, diba? 800 pesos ang 100. Kung magbenta ako, pera natin, aabot ng 3,000. Oh, sa bentahan lang. Lalakarin mo lang. Diba? Exercise ka na, may pera ka pa. Ang malupit, wala pang gabi. Puro araw. Kaya paano mga kalaro? Salamat ulit sa mga sumusuporta, mga live. Hindi na kayo mababanggit. Alam niyo na kung sino kayo. Kasi sa dami. Hindi naman marami. Pero mag-araw, balang araw, makakuha rin tayo ng magandang views para sa mga bata sa Pinas. Kasi yung napupulot ko po, tinutulong ko sa mga bata sa Pinas. Para makalaro. Ganit na lang. Yan na yung bahay ko. See you my next vlog. Okay, doki, doki, doki.
A few moments later.
May pahabol pala. Sorry ah. Kasi may nag-inuman ako. Nakita ko nandun, oh, nakakalat. Puntahan natin. Ayan nga, oh. Isa. Oh, diba? Nandun. Kung pinitpit nila, siguro pwede pa yan. Ay, sobrang sinira. Ito hindi. Kaya pa ito. Alright. Punta. Punta ulit. Alright. Punta ulit. Punta. Punta.
<laughs> Yung sa taas. Kasi medyo duman dito eh. Salamat sa inyo ha. Alright. Punta ko yung taas. Meron dalawa. Ay, Diyos ko. Oh, ganda ng view namin, oh. Ito nyo. Yan yung mga glacier ice. Ito yung bahay. Ang ganda ng bahay namin. Maganda yung view. Panalo. O yan, mga karuro. Panalo yung view ko, no? Ayan yung araw. Alas 4 na yan. Alas 4 na mga karuro. Paano? Siguro, ito na to. See you my next vlog. <laughs>
What?